Babae nagulat nang madiskubre sa isang microchip na ang asong inampun niya ay ang kanyang childhood pet na nawalay sa kanya sa loob ng pitong taon. Kung meron kang fur babies, makinig ka sa kwentong ito. Ang isang babae kasi mula sa Pennsylvania, hindi inaasahan na magkakaroon pa sila ng reunion ng kanyang childhood pet makalipas ang pitong taon matapos niyang mag-ampon ng aso. Kung paano muling nagkita ang babae at ang kanyang best friend? Eto, hindi maiiwasan ng mga aso na gumawa ng ingay at magkalat sa loob ng bahay. At dahil naka-work from home ang tatay ng babae mula sa Pennsylvania na nooy katorse anyos pa lamang na si Nicole Grimes, nadidistract ito sa alaga niyang aso na si Chloe. Wala nang ang nagawa si Nicole at napilitang isurrender na lang ang kanyang alaga sa Washington Area Humane Society para ipa-rehome ito. Pagkalipas ng pitong taon, habang kaswal na nagsuscroll sa social media, ay nakita ni Nicole ang post ng kanyang friend kung saan naghahanap ito ng bagong mag-aalaga sa senior dog na ito. Walang pagdadalawang isip na inadapt ni Nicole ang aso, lalo na at napansin niya ang pagkakahawig nito sa kanyang childhood pet na si Chloe. Nang tuluyang mapunta sa pangangalaga ni Nicole ang aso, unti-unting naghinala na ang eleven-year-old na si Chloe ay ang alaga niya sa pagkabata ay iisa. Lalo na at kung umakto ang aso ay tila matagal na itong sanay sa presensya ni Nicole. At nang dalhin niya ito sa veterinary clinic, si Chloe, nakumpirma niya sa pamamagitan ng number sa microchip nito na ito ang asong napilitan siyang i-let go noon. Si Nicole hindi lubos na akalain na muli niyang makakasama pa ang minamahal niyang aso. Sinabi niya na inakala niyang hindi na niya ito makikita pang muli. Kung kaya pakiramdam niya ay nanalo siya sa loto nang mabigyan siya ng ikalawang pagkakataon na makasama at maalagaan ito. Sa mga fur parents dyan, pwede niyo bang i-share ang kakatuwang kwento ng una niyong na-meet ang mga alaga ninyong pusa at aso? D W I Z Research Report. Re- Re- Report. Thank you for watching. Tuloy lang ang panonood at pakikinig ng tamang balita sa D W I Z News, D W I Z News F M Regional, D W I Z News T V, Aliw Channel twenty-three, nationwide. Mag-follow, like, subscribe at i-share ang aming mga social media accounts.